Tawag na kayo. By the way, mahirap yung training natin ngayong araw. Oo, bumalik na si Blondie at nagpre-pretend siya na strict captain. Blondie, huwag kang masyadong ma-feeling dyan. Equal lang tayo dito sa team. Equal? Ako yung team captain ng Frogs team. Ako yung in charge dito. At kung merong may ayaw, ipapakita ko kung nasan yung pinto. At pwede na kayong lumabas. Doon, ayun yung pinto. Stella? Sak!
Bakit? Masakit pa mo?
Hindi, ubos na yung tubig ko. Blondie, huwag kang sumigaw dyan.
Ay, akin na. Kukuha ko.
Yan, dahil sa mga ganyan, nahuhuli yung Frogs team natin. Nakita nyo? Hindi yan dahil sa mga taong katulad ni Stella, dahil yan sa mga team captain na katulad mo, kaya tayo talo. Hindi naman kailangan na habulin mo si Diana para maging BFF mo. Ngayon, walang nangyari, nagagalit ka. At ngayon, ginagalit mo talaga ako. Frogs, mag-training na, Stella! Blondie, na-sprain yung leg ko. Hinihintay ko yung tubig galing kay Zack.
<laughs> Dima, hindi ako naiinggit sa'yo.
Kev, shut up. Mind your own business. Dima, kailangan mamili ka. Gusto ko magustuhan mo ko.
Loren, maging natural ka na lang. Gustong gusto kita.
Talaga?
Oo, gustong gusto.
Hindi, Dima. Gusto ko maging anime doll para mas magustuhan mo ko.
Okay, Loren, gawin mo yung gusto mo.
Ice, ano yan? Matagal pa ba yung cheese pizza namin? Guys, ano nangyayari dun sa baba? Malapit dun sa lockers.
Anong sinasabi mo? Ano nangyari?
Ini-interrogate ni George yung mga losers.
Kasi dun sa toilet, sa ceiling niya, may nakasulat, George is a loser.
Ha? Seryoso?
Wow! <laughs> George is a loser. So ano, galit na galit siya dun.
Oo, Timur. Sigaw siya ng sigaw. Sabi niya, losers, umamin na kayo.
Kung sino man gumawa nito, hindi siya aamin. Kawawa naman si George. Bad trip yun ha. Isusulat nila sa ceiling, doon sa toilet, George is a loser.
Okay guys, ubusin nyo na yung inumin nyo tapos hanapin natin yung mga girls. Hindi pa natin sila nakikita ngayong araw.
Nag-text sila sa akin, sabi nila pupunta sila dito sa cafe, so maghihintay tayo dito.
Well, wala si Nat ngayon. Pero sige, sasama.
Anime din.
Girls, yung mga boyfriends nyo?
Gusto naming maging anime guys, okay?
<laughs> Boys, I'm out.
Timur, sige na. Ikaw yung magiging sweetest anime guy. Pumayag ka na please. Sakat, i-straight natin yung mga kulot mo. Gagawa tayo ng mataas na hairstyle. I-highlight natin yung mga roots mo para maging perfect blonde ka. Iibahin natin yung look mo. So payag ka?
Diana, pwede bang mag-isip muna ako?
Sakat, nakikita kita as posh anime guy. Nakikita kita sa ganitong look.
Pero Kitty, mga girls kayo, kahit mag-dress up kayo, okay lang. Pero kami basketball players, tatawanan nila kami, no?
Oo, tama si Zakat. Tatawanan nila kami.
Timur, bakit iniisip mo natatawanan ka nila? Actually, cool yung mga anime guys. At kayong dalawa ni Zakat, magiging cool din, pati ikaw, Johnny. Actually, naisip namin to ni Diana at nag-decide kami na gagawin namin anime yung buong school.
Ano girls? Seryoso pa kayo?
Pero girls, school to. Bunny school.
Oo, Bunny school to. Pero wala namang masama kung may babaguhin tayo dito. So today, Niyaya mo talaga si Dima mag-date? Oo, pero ayaw niya. Siyempre naman, meron siyang Loren.
Sinabi ni Dima sa akin na pasikreto na hindi niya gusto si Loren.
Pero meron silang relationship.
Kev, hindi ka sumusunod sa rules. Inatake mo ako sa likod, hindi kita nakita.
Dima, football to. Dapat titignan mo yung likod mo. Tumatakbo kang parang bulag na usa.
Ikaw, para kang baliw na baboy.
Mag-ingat ka sa sinasabi mo. Anong baliw na baboy?
Ikaw rin, anong bulag na usa? Teammates tayo, huwag mong kakalimutan, okay?
Oo, alam ko yun. Kaya nga hindi pa tayo naglalaro na matindi eh.
Kev, si Alexa oh.
Alexa?
Hello, Kev.
Hello, Dima. Magsi-second try ako.
Anong second try? Bumalik ka dito.
Dima, napag-isipan mo na ba?
Ayoko makialam dyan.
Nancy, hindi pwede. May girlfriend ako si Loren. O baka naman gusto mong pumasok sa gulo.
Dima, hindi ako natatakot kay Loren. Ang alam ko, gusto mo ko at gusto kita.
Nancy! Alexa!
Mag-uusap tayo.
Ano ba yan? Okay na sana eh.
Kev, mag-usap tayo mamaya.
Bakit naman ang tagal mo?
May inasikaso kasi ako.
Uy, tinatawag ka nila oh.
Dima, magte-third try ako.
Nancy, Alexa, tawag kayo ng mga rats.
Ano yon?
Ano yon? Makinig kayo, girls. Meron kaming proposal sa inyo.
Yana, ako nang bahala.
Okay, hindi na magsasalita si mascot.
Okay, girls. Nakikita ko naka-red kayo, which is a good sign. Anong pinagsasasabi ng mga rats?
Wala ako for 1 week for a good reason. Kung may problema, wala akong kinalaman dyan.
Walang problema. So girls, sa tingin ko, narinig niyo na yung tungkol sa bagong red cheerleaders.
Ako yung mascot.
Yana, sinabi ko na sa'yo, huwag kang magsalita, di ba?
Okay. Wala kaming pakialam.
Wala kaming pakialam. Rats, hindi kayo magkakaroon ng team.
Malaking pagkakamali yan. Lalampasuhin kayo ng mga bunnies.
Kev, bakit mo ko tinawag na bulag na usa?
Dima, pwede ba tama na?
Tsaka bakit mo ako inatake sa likod?
Training session yun, naglalaro tayo.
Naglalaro. Dati, hindi ka naman ganyang umatake. Ngayon, para kang baliw umatake. Ayan na si Alexa, para medyo kumalma ka naman.
Dima, lumalaki na tayo. Soon, maglalaro na tayo sa big league. Hindi pwedeng pa-easy-easy lang.
Kev, nakakabigla ka. Anong big league?
Eh di professional.
Okay, maglalaro ka sa big league. Tapos ako yung binabanatan mo na matindi. Ano?
Ah, ganun ah.
Yana, hindi na kailangan yan. Okay, girls, pag-isipan nyo, meron pa kayong time hanggang bukas. Kasi konti lang yung slots, maraming gustong makapasok. <laughs> Girls, tingnan nyo oh. Ino-offeran ng mga rats sumali yung mga football players sa Red Cheerleaders. <laughs> Wala kaming pakialam.
Wala kaming pakialam.
Kunin na lang natin yung mga libro natin sa locker tapos pumasok na tayo sa klase. Girls, anong problema nyo? Hindi namin pag-iisipan, Rat.
Hindi namin pag-iisipan, rats. Bunnies, lagot kayo sa amin. Ililibing namin kayo. Magiging number 1 yung team namin.
Yana, tara na! Girls, nakakashock. Nakita niyo yon? Hindi pa naman sila cheerleaders. Nagre-recruit na. Diana, kasi nakikita nila na humihina na yung team natin. Siyempre, humihina na. Kasi yung captain natin, nagiging BFF na nung kalaban natin. Kitty, napag-usapan na natin to. Ikaw yung BFF ko at si Blandy, tinulungan ko lang. Diana, hindi ako bulag. Okay, tapos na tayo dito. Maglatay muna tayo tapos pumunta na tayo sa klase. Naiinis na talaga ako kay Diana. Kailangan nating mag-isip. Kailangan may gawin tayo kasi katapusan na to ng Team Bunny.
Tandaan mo yan, galit ako sa'yo.
Dima, magagalit ka hanggang mamaya. Pero bukas, tatawagan mo na ako.
Ano? Hindi, no?
Kev, kumusta ka? Anong balita sa'yo?
Dima, ito yung third attempt ko.
Okay lang, kaso tong si Dima nagsho-show off. Nagiging malambot siya.
Alam mo, Kev, brutal ka talaga.
So Dima, mag-date na tayo?
Nancy, pangatlong beses na yan. Di ba sabi ko ayoko? Guys, may idea ba kayo bakit ko kayo pinatawag dito, ha? Mike, bakit? Ano nangyari? George, pwede ba? Huwag kang bobo.
Teacher Mike, wala akong idea. Teacher Mike, bakit nandito yung mga losers? Pati si Zoop tsaka Zack.
Yo, Teacher Mike, pwede ba bilisan na natin? May practice pa kami. Ayokong umupo dito na matagal.
Hoy, ano ka ba? Pakinggan mo si Teacher Mike.
Hoy, loser, shut your mouth, okay?
Mag-usap tayo mamaya.
Okay, Teacher Mike, seryoso na. Ano bang meron, ha?
Teacher Mike, hinahanap na ako ng mga girls. Kailangan ko nang umalis.
Okay, guys, walang aalis, walang magmamadali. Importante to. Makinig kayo, okay? Mike, meron bang gumawa ng kalokohan sa mga to? George, kung may ginawa silang mali, hindi sila uupong ganyan, nakarelax. Okay guys, makinig kayo lahat kay Teacher Mike.
Kanina pa kami nakikinig kay Teacher Mike.
Guys, malapit na yung Valentine's Day. Bibili nyo ba ng regalo yung mga girls? Oh, Mike, buti pinaalala mo. Nakalimutan ko na eh. Buti na lang.
Ah, George, hindi ka na kailangan dito. Sige na, pwede ka nang umalis.
Gusto ko dito eh.
Eh di maupo ka. Basta ako, meron na akong regalo sa girlfriend ko. Teacher Mike, hindi mo na kailangang paalala tong holiday na to.
Hindi guys, wala akong pakialam kung sino na nakabili ng regalo sa inyo. Ang gagawin natin, i-greet natin lahat ng girls dito sa school. So ngayon, any ideas? Sino gusto mag-suggest? Teacher Mike, ako meron. Meron akong isang tula para i-greet lahat ng girls dito sa school natin. <laughs> Tula, biglain mo ko.
Okay si Zack, may tula. Kayo guys, any other ideas? Nakakasya.
Guys, pakinggan natin yung tula ni Zack. If it's cool, we can greet all the girls.
Wag na, narinig ko na yung tula niya. Puro basura lang.
Hoy loser, iniinis mo na talaga ako ha. Wag mo akong tinatawag na loser. Johnny.
Okay, gets ko na. Siya lang may idea. Zack, pumunta ka dito. Sabihin mo yung tula mo.
Ah, Teacher Mike, pwedeng iba na lang yung magbasa. Kasi pangit yung intonation ko eh. Okay?
Okay, Zack. Ah, guys, sino gusto mag-recite ng tula ni Zack? Akin na, Teacher Mike. Ako na lang magbabasa para mabilis. Kailangan ko na mag-training. Girls, you are ours and we are your beauties. Your dark and white boys, we are your brave. We congratulate you and wish you love so that Valentine's can give you happiness. You are the princesses, the most beautiful. You smile sweetly, but sometimes you bite. We wish you never cry and smile at us all the time. Yes, girls, your beautiful smile, and let's all laugh together. We love you very much. You are the coolest. You are the most beautiful. And we congratulate you all. Happy Valentine's Day.
Good job, Zach. Magandang poem yun.
Oo, maganda yung pagkasulat.
Oo, maganda yung tula. Kaso medyo may problema sa intonation eh. Dapat gawin natin medyo modern. Dapat parang style ng rap. Cool yun. Let me do it, bros. Then, umalis na tayo dito.
Anong ginagawa mo? Matuto ka muna magbasa.
Mag-uusap tayo mamaya. Mascot, nasan?
Eto.
Give it to me. Yeah. Girls, you are ours and we are yours. You dark and white boys, we are your brave. We congratulate you and wish you love. So Valentine's Day will give you happiness. You are the queen. You are the princess, the most beautiful, yeah. Your smile is so sweet, but sometimes you bite. We wish you never cry and smile all the time. You are the coolest, the most beautiful, and we congratulate you. Happy Valentine's Day, yeah!
Yeah!
O Thomas, ano yan? Ba't pinapalakpakan mo si Johnny?
Ayaw makinig ng mga kamay ko sa akin eh.
Okay guys, that's it. Okay na lahat. Johnny, ikaw magbabasa ng poem. Ngayon yung mga regalo, anong bibili natin?
Flowers, tsaka Valentine's card.
Tsaka chocolate.
George, yung mga girls namin hindi kumakain ng chocolate, no?
Mascot, iniinis mo talaga ako ah.
George, bitawan mo nga yung ulo ko. Hindi unan yan, no?
Alam mo, Cindy, kapag tinitingnan kita, naiisip ko na magpa-plan din.
Pizza,
Pizza, bakit mo sinasabi sa akin yan? Bigyan mo ako ng brownies, tapos aalis na ako. Wala akong time sa'yo. Masyado kang matapang, Cindy. Kaya pala ayaw nila sa'yo. Kukunin ko na yung brownies. Bilisan mo. Pizza, may sinabi ka ba? Ang sabi ko, 2 meter! Hoy, Gigi, hindi ikaw. Umalis ka nga dyan. Makinig ka, Blandy! Gusto mo bang maging shape chicken? Sa tingin ko, hindi. Kaya advice ko sa'yo, wag mo akong inisin. Malinaw? Aray ko, yung tenga ko. Back off. O, Cindy, yung brownie mo. Siguraduhin mo hindi ko na makikita yung mukha mo. Pizza, bigyan mo ako ng burger. Okay, maldita siya. Sinabi ko lang sa kanya na gusto kong magpa-blonde. Tapos tinarayan ako. Pizza, tinatarayan niya lahat. Overconfident. Oo, tama. Tapos yung kaibigan niya, silang dalawa, bitch sila. O bakit ang aasim ng mga mukha niyo? Hoy, kinakausap ko kayo. Hello, kinakausap kayo ng team captain nyo.
Blandy, matagal nang walang team captain yung team namin. Okay? Nawala na yung captain ng team namin.
Diana's BFF. Wow, hindi ko lang kayo nakasama ng ilang araw. Pinagtutulungan nyo na ako. Shenya, ikaw ba yung pasimuno nito? Huwag kang magpalusot.
Blandy, hindi ko kailangan magpalusot. Susuportahan ako ng mga girls at ako yung magiging captain soon. Oo, Blandy, walang lugar yung traidor sa team namin.
Naghahanap din kami ng fourth cheerleader. Magkakaroon ng fourth cheerleader, tsaka Captain Shenya. Frogs, kakausapin ko kayo mamaya. Malinaw?
Si Diana yung kausapin mo.
<laughs> Hello everybody! Pizza, igawa mo kami ng 3 milkshakes, please. 2. 1. Girls, tama na yan. Ano ba? Pizza, 3 milkshakes. Ayan na naman siya. Bakit hindi ka pumunta doon? Ihag mo yung BFF mo. Kitty, tama na nga yan. Sinabi ko na sa'yo, hindi ko BFF si Blandy. Bunny girls, ilang milkshakes? 3 o 1? Cindy, tinitingnan mo ako! Tama yan! Tandaan mo ako at matakot ka sa akin!
Saan ba galing ng bansot na yan yung lakas ng loob niya? Babalik ako. Siyempre, ano pa nga ba? Shenya, okay na. Magfe-fresh start yung Team Frogs.
Tatawa ako kapag pinaalis siya ni Diana at paaalisin natin siya. Pizza, 3 milkshakes. Hindi, Diana. Oo, Kitty. Team ko kayo at kaibigan ko kayo. Hindi ko nakikita. Diana, tinatrato mo ng maayos si Blandy. Sa tingin ko, BFF mo siya. Oh, eto na siya. Hi, Diana. Hi, girls. Diana, kailangan kitang makausap. Blandy, actually, kasama ko yung mga girls. Kausapin mo na siya, Diana. Importanteng importante to. Girls, tama na yan. Okay, Blandy. Nakikinig ako sa'yo. Tara doon tayo.
Girls, tingnan nyo, hindi man lang siya tumigil kahit hindi na siya frogs. Wala na tayong pakialam sa kanya, hindi na natin siya kasama.
Hayaan natin silang magsikretuhan. Wala na si Blandy sa atin. Diana, makinig ka sa akin.
Hindi, Blandy, ikaw yung makinig sa akin. Nagsiselos yung mga friends ko sa'yo. Blandy, sobra na to. Diana, hindi yan yung ibig kong sabihin. Diana, magkita tayo sa practice. Girls, saan kayo pupunta? Ay, ano ba yan? Kakausapin ko na lang siya mamaya. <laughs> Well, this is it.
Our princess, we are your prince. Yeah.
Kitty, Maya, nasan si Diana?
Nasa cafe.
O bakit ang sungit nila, ha?
Kitty, ano nangyari?
Girls, Kitty, Maya!
Siguro, pinag-aawayan na naman nila si Blandy.
Ayoko tong friendship ni Diana tsaka Blandy. O guys, tara, tumulong tayo. Ayusin natin sila.
Saka, di na natin kailangan ma-involve. Friends naman sila. Magkakaayos din yung mga yan.
Okay, may lyrics na tayo. Ayusin na lang natin yung beat.
Tsaka yung mga gifts.
Kailangan natin isipin yung regalo, bros.
Girls, Maya, Kitty, kailangan naming mag-usap. Ay,
Diana, may nangyari ba? Nakalock yung pinto. Tulungan kita.
Thank you, George. Akong bahala dito.
Kung kailangan mo ng tulong, sabihin mo lang sa akin. May utang na loob ako sa'yo, Diana.
Thank you, George. Sana nga matulungan mo ko. Kitty, Maya, buksan niyo yung pinto. Sige na. Bakit tayo nagkukulong dito? Anyway, Maya, ngayong araw, tapos na yung friendship nila. Imposible yon. Nakita mo naman kung gaano kabait si Diana sa atin tsaka kay Blandy. Hindi na siya mabait sa atin. Matagal na. Lahat ng attention na kay Blandy. Kitty, hindi ko alam. Takutin kaya natin siya. Takutin natin siya. Sabihin natin ayaw na natin siya maging friend. Hindi, walang magagawa yan. Meron akong plano. Ano? Kitty, hindi ba sa tingin mo sobra na yan, ha? Meron bang ibang paraan? Meron ka bang ma-offer? Ano ba yan? Bakit lagi na lang ganito? Bakit hindi maintindihan ng mga girls na kapag may tinulungan ako, hindi ibig sabihin tapos na yung friendship namin? Ay, girls, Kitty, Maya, buksan niyo na yung pinto! Kitty, baka naman pwede siyang kausapin ni Mascot. Maya, masyadong malambot yung mascot mo tsaka walang tiwala sa sarili. Hindi niya makakausap si Diana. Kitty, wag mong sabihin yan sa mascot ko. Masyado lang siyang mabait. Akong kikilos. Yang Blandy na yan ngayong araw. Girls, ano ba? Shh! Si Diana. Whatever. Hayaan mong marinig din ni Diana na yung Blandy na yan matatakot lumapit sa kanya bukas. Kitty, wag mong gagawin yan. Kailangan nating mag-usap. Nandyan ba ba yung offer nyo, ha? Frogs, sandali! Saan kayo pupunta? Bahala ka dyan! Blandy, sandali! Diana, sandali lang. Pupuntahan ko sila.
Blandy, stop!
Hindi, Diana. Huwag mo akong pigilan. Ininis nila ako. Blandy, relax. Kailangan nating mag-usap. Tara doon tayo sa dressing room. Okay, tara sa dressing room. Oh my God, it's a madhouse. O ano na, football players? Yana, akong in charge sa lahat ng team matters, okay? Siyempre naman, Layla. Well, football players, nakikinig payag na kami. Kailan mag-uumpisa yung training? Great! Tomorrow, sa training room. At dalhin niyo yung red uniforms niyo bukas. Blandy, bilisan mo. Pumasok ka na. Sandali lang, Diana. Hindi ko maintindihan. Pinagtanggol mo ba yung mga frogs na yan? Bakit hindi mo ako pinayagang harapin sila? Hindi, Blandy. Hindi to tungkol doon. Parang ang dami kasing tao dito sa school na may ayaw sa friendship natin. Diana, hayaan mo sila magselos. Hindi, Blandy. Hindi yon. Si Kitty tsaka Maya may gagawin sa'yo para layuan mo ko. Si Kitty tsaka Maya?
Oo.
Talaga?
Oo, pinagsisigawan nila kasi gusto talaga nilang marinig ko. Okay, Blandy? Diana, hindi mo hahayaang saktan nila ako, di ba? Nag-iisa na lang ako at kapag inaway ako ng mga bunnies at wala akong team, Diana, anong gagawin ko? Hindi ko alam kung anong gagawin, pero mahal ko talaga yung team ko tsaka yung friendship ko sa mga girls. Kaya maging neutral na lang tayo. Hindi, Diana, hindi ko kayang wala ka. Ano? Sa tingin ko meron akong idea. Meron akong white wig. Tapos magsuot ka ng Frogs uniform. Tapos, kapag nilapitan ka ni Kitty, suntukin mo siya sa mukha at malalaman niya agad na hindi niya ako pwedeng awayin. Ah, Blandy, hindi ko susuntukin si Kitty. Pero yung white wig, good idea. Dalin mo dito tsaka yung Frogs uniform. Tapos isusuot ko, kakausapin ko si Kitty. Kasi ayaw niya akong kausapin ng ganito. Oo, Diana. At make sure na explain mo sa kanya na best friend tayong dalawa. Blandy, yung team tsaka girls ko muna. At nag-agree lang ako na tulungan ka. Okay? Oo, pero pagkatapos magiging BFF tayo. <laughs> Okay, Diana, kukunin ko na yung white wig tsaka yung Frogs uniform. Baliw! Tapos yung mga bunny girls, nagsiselos. Anyway, makinig kayo, bunnies. Sa inyo na si Blandy. Hindi na siya frogs, okay? Hindi! Hindi magiging bunny si Blandy. Darating na siya at sasabihin namin sa kanya lahat. Wala akong pakialam kung anong sasabihin niyo sa kanya. Wala na siya sa team namin.
Okay guys, let's do this.
It's Valentine's Day. Come on, my princess. You are the most beautiful, the coolest of them all, yeah!
Yo, football players, di ba kayo sasali sa amin?
Hindi.
Ano yung ginagawa nyo? Nagra-rap? Actually, eto yung lovers anthem. Don't tell the girls ha. Nabubuisit talaga ako sa janing to eh.
Eh di awayin mo.
Tara, tayong dalawa.
Ikaw yung naiinis eh, di bahala ka.
Kev, hindi. Iba kapag nandiyan ka.
Umalis nga kayo dito. Wala tayong dapat pag-usapan. Frogs, wala akong pakialam sa inyo. Huwag niyo nga akong titignan. Aba, aba, wow.
Aba, aba, wow!
Maya, ngayon na. Kung sino ka man, huwag mo akong hawakan. Hindi, makinig ka sa akin. Lagot na si Blandy.
Lagot na si Blandy.
Ano, Kitty? Masaya ka na, ha?
Happy Valentine's, yeah.
Happy Valentine's! Oh my God, ano yan?
Huh? Wow.
Wow, Diana?
Yes, ngayon, Kitty, hindi ka na makakatakas. Hindi ka patatawarin ni Diana. Wala si Blandy dito. <laughs> So, lahat to tungkol kay Blandy at BFF ka niya? Kitty, hindi. Ikaw yung BFF ko. Tinutulungan ko lang si Blandy. Kailan mo ba maiintindihan yon, ha? Guys, nagkaroon na ba kayo ng situation na ganito na yung BFF nyo nagsiselos dun sa taong tinutulungan nyo lang? I-comment nyo sa baba. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. See you. Bye! Diana, BFF ba tayo talaga? Siyempre naman. <laughs>